Hi, this is Doc Cindy De Lara, and Real Talk lang. Health isn't just about surviving. It's about showing up fully for your work, your loved ones, yourself, and most importantly, your future. In this video, I'm here to share the top five segments that garnered the most questions from my patients and followers on aortic aneurysm, on hypertension and cholesterol, on being high risk for stroke, on having fatty liver, on knowing the biomarkers for heart health. Tara, samahan niyo ko. Ano ba ang mga dapat nating gawin para maiwasan ito? Kung maaga tong makikita, dapat i-control ang blood pressure, pababaan ang cholesterol, iwasan ang paninigarilyo, at kung nalamang meron ka ng aneurysm, kailangan ng monitoring ng size at ang paglaki nito. So dun sa pagmomonitor ng size at growth ng aneurysm, may mga aneurysm na maliit na hindi naman kaagad dapat operahan. Pag ikaw ay na-diagnose na may aortic aneurysm, importanteng makuha ang size nito. May mga maliliit na sizes na aneurysm na hindi naman kailangang operahan. Pero pag ito ay nag-reach na sa critical size of around five point five centimeters, then it's time for an elective surgery. For the past twenty-three years of my cardiology practice, I've seen patients having aneurysm. At ang mabuti, nadidiscover siya. But with proper guidance, ma-stabilize ang condition, ngayon, they're still living healthy, very active lives. But I've also seen patients who never got the chance to say goodbye. That is why this message is very urgent. Paano ba ang tamang pagsukat ng blood pressure? Sa bahay, gumamit ng digital B P monitor. Umupo ka ng maayos, mag-relax ka ten to fifteen minutes bago mo sukatin. Huwag kumilos, huwag magsalita habang kumukuha ka ng reading. Now, iba naman kung ikaw ay nasa clinic or nasa health center. Mas mainam kung regular ka nagpapatingin sa doktor para mas tiyak ang reading. So ano ang normal at delikadong blood pressure readings? Ang normal sa lahat po, whether bata o matanda, is one hundred twenty over eighty millimeters mercury pababa. Meron po tayong mga classification, yung mga pre-hypertension. Ito ay blood pressure that range between one thirty-one to one thirty-nine systolic, eighty to eighty-nine millimeters mercury diastolic. Mag-ingat dahil ito ay early warning sign. Ano ang high blood pressure? Pag ang blood pressure mo recorded at one forty over ninety and above, dapat na kayong magpagamot. Kapag one eighty over one twenty millimeters mercury, mataas na mataas na ang blood pressure mo. So ito ay emergency. Tumawag or pumunta sa pinakamalapit na doktor.
Step two. Blood test for cholesterol. Ang mataas na cholesterol ay tahimik, pero ito ay delikado. Hindi mo ito mararamdaman hanggang nagkaroon ka na ng heart attack or stroke. Kaya ang tanging paraan para malaman ito ay magpa-test ka. So ano ang dapat ipatingin sa dugo? Of course, total cholesterol, L D L yung tinatawag na bad cholesterol, your H D L yung tinatawag na good cholesterol, at triglyceride. Ito ang mga basic test para malaman kung anong level na tamang cholesterol mo. Para dun po sa mga may kamag-anak na high risk for stroke, lalo na't dumating itong mga sintomas na to, dapat po dalhin sa ospital. Alamin niyo po ano yung pinakamalapit na ospital sa inyo para po mabigyan ng tamang lunas sa sakit na ito. Huwag niyo pong baliwalain ang mga impormasyon na ito. It can be a lifesaver to you and your family. Hindi natin kailangan mag-alala kung alam natin ang mga tamang hakbang. Here is what you can do. Number one, regular check-up. Bantayan po ang blood pressure at cholesterol level. At kung kayo po'y diabetic, make sure you are always in target. Pangalawa, don't forget your healthy diet. Kumain po ng maraming prutas, gulay, at whole grains. Pangatlo, exercise po. Even simple walking can help keep your blood vessel healthy. Tigilan na po ang paninigarilyo. Iwasan ito at sobrang alak. Isa sa mga risk factor na bagong nakikita associated with cardiovascular disease and stroke ay yung stress. That's why kailangan po tayong may stress management. Practice relaxation technique para hindi po ma-stress ating katawan. Kung gusto mong malaman kung paano iwasan or maaga pang matukoy ang stroke or may kakilala kang nakaranas nito, huwag mahiyang magtanong at magpatingin ka agad sa doktor. Sa ultrasound, marami kang makikitang clues na ikaw ay meron ng fatty liver. Nagsisimula ito sa tinatawag na hepatic steatosis. So ito, hindi pa nababalutan ng taba ang ating atay. So in an early stage, madali itong maagapan. So ito ang mga proven na paraan. Bawasan ng sugar at refined carbs. Alisin muna ang soft drinks, white rice or processed food. Dagdagan ng protein at healthy fats. Huwag kayong matakot sa itlog, isda, nuts, or even olive oil. Gumalaw ka araw-araw. Kahit simpleng brisk walking lang, malaking bagay na. Magbawas ng timbang, kahit seven to ten percent na weight loss dahil may impact na agad sa liver health mo. Iwasan ng self-medication. May mga supplements at gamot na nakakasama sa liver, lalo na kung walang guidance mula sa iyong doktor. At syempre, magpa-laboratory kaagad. Gawin mo ito regular. Pwedeng sa umpisa, every month, pero minsan, madalas, three months. Walang masama na magpa-check up. Mas mabuti maagapan ng lahat. Dahil masama, lalo na pag ito ay napabayaan. So bilang doktor sa puso, bakit kailangan pag-usapan ng liver, karugtong ng puso? Kasi ito ay part ng metabolic health mo.
So kapag liver ay inflamed, madalas ang cardiovascular system natin ay stressed din. At kung ikaw ay may family history ng heart disease, ikaw ay overweight or diabetic, don't forget your liver. Protecting your liver is part of protecting your heart. So kung dati ang alam natin, ang normal heart rate is between sixty to one hundred, okay ka na. Ngayon, ayaw natin ng eighty, ninety. Mas gusto natin less than seventy-five. Dahil maraming kaalaman sa mga clinical trials that the lower your heart rate is, the better you'll have cardiovascular health. Kaya kung laging mataas ang iyong heart rate, ninety and above, mag-isip-isip ka na. Malamang, kailangan mo nang magpa-check up because it may be a red flag sign. Ito na, maganda. Waist circumference. Hindi ito blood test. Very easy to measure. Para sa mga babae, ang target should be less than thirty-five inches. Sa mga lalaki, less than forty inches. So, bakit kailangan ng waist circumference? Remember, these are abdominal fats. Yung bilbil, ito ay active na nagpo-produce ng inflammatory substances that may be harmful to your heart. So, kung gusto mo alagaan ang iyong puso, alamin mo mga numbers mo. Alamin mo ang blood pressure mo, alamin mo ang cholesterol levels mo, ang F B S, H B A one C, your waist circumference, your heart rate, ang C R P levels, alamin mo yan, pero dapat under the guidance ng iyong doktor. So kung ikaw ay may mga simptomas, chest pain, palpitation, nahihirapan huminga, madaling mapagod, pakonsulta ka agad.
Sa dami ng advices online, saan ka ba talaga dapat magsimula? Tandaan, mas mabuti pa din ang makinig sa credible medical advice na clinically backed, proven, at hindi lang sabi-sabi para hindi tayo matulad sa karamihan na too late na nung nagpatingin. So let us prioritize our health bago pa mahuli ang lahat. Palagi kong pinaalala, huwag mong hintaying lumala ang kalusugan mo bago ka kumilos. And these tips might sound basic, but they are powerful when done consistently. If this helped you, share it with someone you care about. And of course, don't forget to like, follow, and subscribe for more real talk, real science, and real care. Ingat palagi so your body listens to how you treat it. So let health be your loudest form of self-respect.